No.
Wala naman laman. Hello. Meron akong surprise kay XIAN ito. Kamay. Ayan, isusurprise natin si XIAN. Punta natin siya. Tara, tara. XIAN? Andiyan ka ba? Meron akong surprise sa'yo. Ito. Ito na, kunin mo. Yay! Ano sabihin mo?
Thank you po, Papa.
Ang galing ah. Pang ano ba yan? Pangkamay. Oh. Ooh. Kunin mo to. Kunin mo cellphone ko. Gamit yan. Kunin mo cellphone ko. Pag ganon, pag ganon, pag ganon. Pag ganon, pag ganon. Yan. Ayan. Yeah. <laughs> Ang galing ah. Hi. Okay, galing ni XIAN. Meron tayong ano, surprise kay XIAN. Ito, relo. Surprise natin siya. Tara, tara. XIAN? Ayan si XIAN? Hello! Meron akong surprise sa'yo. Tingnan mo. Tingnan mo.
Ayan, tingnan mo daw.
Hey! Hey! May surprise! Ah, galing oh. O, tingnan mo. Ayan. Ano yan? Anong tawag ba dyan? Ayan na. Ayun na.
Nasira na.
Napunta na sa pagkain. Wow, relo. Ang galing-galing naman. Umarte ni XIAN. Umarte na surprise. Ah, ano? Ang galing.
Ilaw pala yun.
<laughs> Ilaw pala. Suot mo, suot mo. Videoan mo nga ako muna. Mamaya ka na kumain. Dala. Mahalaga to. Kasi mga video niya yan eh.
No, what's this?
Teka lang, teka lang.
This. Oh, dito pala yan.
Aray, aray. Ah. Tapos yan. Yan. O, pindutin mo ulit. Ah, galing ah. Yay, thank you ah. Thank you ah.
Thank you po, Papa.
Ay, pati kay Mama.
Thank you po, Mama.
Talaga ba?
Yan, ang galing ni XIAN ah.
Pangako mo.
Anong pangako mo? Hindi mo na bubuksan. O, sabihin mo, pangako po. I promise, gaganyan ka. Ganyan, ganito talaga yun. Ganito yun, dali. O, ganyan o. O, ganyan o. Magpa-promise ka. Sige na. Ay? Sige na. O. Ganun ka. Taas ang kanang kamay. Kanang kamay. Sinungaling pagkaliwa. Kaliwa. Ganyan, taas mo. Ayusin, ayusin ang pagtaas. Ano walang ganyan, ganyan. Ah.
Ako po,
Ako po, si XIAN,
si XIAN, na nangangako. Sige na. Ganyan talaga, na nangangako
Na na nangako
ko na hindi na
na hindi na
pabubuksan
pabubuksan
ang regalo ko
regalo ko
sa Christmas party ko.
Christmas party ko.
Kasi binigyan na ako ni Mama
Kasi binigyan na ni Mama
ng watch na gusto ko. Sabi mo, na watch na gusto ko.
na watch Na gusto ko.
Thank you.
Thank you.
Kakain na ako.
Kakain na ako.
<laughs>
No!
Wala naman laman.